Paulo Avelino, first time magsalita matapos sa mga kumakalat na issue na love team lang daw umano sila ni Kim Chiu. Nagsimula ito noong nagbitaw ng ang salita sila ng kapuso actor na hindi naman daw umanon magkarelasyon ng KimPau. Kaya ang daming bashers agad ang nagbunyi at nalaman ng mga fans. Ayon nga sa mga samot-saring opinyon, masyado na kasing ginagalit si Papi. Alam niyo na ay hindi magpat mapagpatol yan. Pero once na hindi mo inirerespeto at mapilit ka sa taong mahal niya, pasensyahan na lang. Naalala niyo noong Star Cinema issue, never nagsalita si Kim Chiu. Pero si Paulo Avelino hindi napigilan ang sarili. Nagsalita ito, dismayado sa nangyari. Ganon din yun. Hindi kasi mahilig magsalita ang aktres. Kaya si Jowa Paulo ang to the rescue. Ayon pa sa isang komento, nadagdagan na naman ang mga haka-haka na love team lang sila. Ilang beses pa ba papatunayan sa inyo na hindi ganoong klaseng lalaki siya? Mga bulag kasi ang iba dyan. May marinig lang na issue, sunggab na agad. Paniniwalaan kung talagang supporters ng KimPau, huwag hayaan na maalason ang isip ninyo ang ibang tao. Dahil kadalasan sa kanila ay nilalason lang ang isip ng iba para magkaway-away sa social media. Nang sa ganon ay panigan sila. Ang mga bashers ang number one dyan. Kaya mag-ingat-ingat kayo. Ilan lang yan sa mga say.